Hello mga ka-farmers and welcome again to our next video. So mga ka-farmers, ngayon po ay pang-apat na araw po sa ating mga biik po mga ka-farmers. So let's go po mga ka-farmers, samahan niyo po ako sa pagbisita sa ating mga baboy. Let's go! Yun. Yan po sila mga ka-farmers. Yan, tumitingin po sa atin mga ka-farmers. Oh. Akala siguro nila ka-farmers meron tayong dalang pagkain. Eng, eng. So yan mga ka-farmers. So nasisigla na po nila ka-farmers. So atin pong nakikita ka-farmers na yung mga balat po nila ka-farmers ay kumikinis po mga ka-farmers. So ibig sabihin po niyan ka-farmers, may nakita po tayong development sa kanilang katawan ka-farmers. So sa paglinis natin ka-farmers, hindi tayo mahirapan ka-farmers dahil dito lang lahat yun ka-farmers, yung kanilang mga dumi ka-farmers, hindi na nakakalat. So let's go mga ka-farmers, ating linisan muna ka-farmers bago tayo magpakain. So yun mga ka-farmers, tapos na po nating linisin mga ka-farmers ang kanilang tirahan ka-farmers. So ating i-prepare po ang kanilang pagkain mga ka-farmers. So ito po mga ka-farmers, may inihanda po tayong mga saging ka-farmers. Bawasan muna natin ka-farmers para bukas naman po. So nakapunta po tayo sa palengke kahapon ka-farmers. So nakabili po ulit tayo ng mga reject na saging. So ating haluan po ng feeds ka-farmers.
Yan ka-farmers. Tapos lagyan natin ng vitamins. So ayan po mga ka-farmers. Haluin po natin ka-farmers. Ihalo po natin ka-farmers sa saging. So sarap na sarap po yung ating mga baboy ka-farmers. So murang-mura lang po na nabili na po natin yung saging ka-farmers dahil mga reject na po kasi ito mga ka-farmers. Ito po yung saging na nag-iitim na po ka-farmers. So wala na pong bumibili ito ng ganito sa palengke ka-farmers. So binibigay na lang po nila ng mura ka-farmers. So mga nasa 6 na kilo po yun ka-farmers ang nabili ko po sa kanila ka-farmers. Tapos ibinigay na lang po nila sa akin ng 30 pesos. So ang laki po ng natipid natin doon ka-farmers. So try nyo rin pong subukan ka-farmers na bilhin yung mga reject na saging doon sa inyong malapit na palengke ka-farmers. Kasi masasayang na kasi yun ka-farmers eh. Tatapon na nila yon kasi wala nang bibili ka-farmers. So ayan ka-farmers, nahalo na po natin ka-farmers. At yung ating mga biik ay sobrang excited na po. Yan, so let's go mga ka-farmers. Yan po ang ating pabo ka-farmers na sobrang tapang po. Yan po yung lilitsunin po natin ka-farmers sa birthday po ng papa ko ka-farmers. Lilitsunin po natin yan ka-farmers. Ayan po oh. Sobrang aggressive po ka-farmers oh. So ayun sila ka-farmers oh. Sobrang excited ng ating mga biik ka-farmers. Ayan po, kung makikita nyo po ka-farmers, ayan po oh. Sobrang naamoy na po siguro nila yung kanilang pagkain. Hello! Hello mga biik, biik, biik! So, ayan po mga farmers oh. Sa awa po ng Diyos ka-farmers, sobrang lulusog na po ng ating mga biik ka-farmers.
Ayan po ka-farmers, oh. Hindi nila nakita yung yun, napansin po ng isa ka-farmers. Nag-aagawan kasi sila dito ka-farmers eh. Pag inilagay lang natin sa isang lugar ka-farmers, nagkukumpulan kasi sila ka-farmers. So may tendency na yung maliliit, yung mas maliit sa kanila ka-farmers, natatalo sa pagtutulakan. Yan, ang lalaki na po ng puwet ka-farmers. So sobrang advantage po ng saging ka-farmers. Sa paglalagay po natin ng saging ka-farmers sa pagkain sa ating mga biik ka-farmers, lalong gumagana po yung kanilang pagkain ka-farmers. Kaya subukan nyo rin po ito ka-farmers, yung aking ginagawa po sa aking mga biik ka-farmers. Yay. Yan po ka-farmers, oh. Sarap lang po nilang pagmasdan ka-farmers, ano. So pag ganito yung mga alaga nyo ka-farmers, sobrang lalakas kumain ka-farmers. Ang liliksi. Yan. Kain lang kayo mga dikdik. Yan, kaunti na lang ka-farmers. So ka-farmers, ang sarap po nilang pagmasdan ka-farmers. Nakakawala po talaga ng stress ka-farmers. Pag yung mga alaga mo mga ka-farmers ay ang lalakas kumain ka-farmers. Ayan po, oh. Ang tatakaw na po nila ka-farmers. Kaya po lang ka-farmers, oh. Yan. So bukas ka-farmers, abangan nyo po ako ka-farmers at atin pong pupurgahin po ang ating mga biik ka-farmers. Nang sa ganon, mas mabilis po silang lumaki ka-farmers. So ayan po ka-farmers. Ayan, naubos po nila agad ka-farmers, oh. So kaunting-kaunti na lang po ka-farmers. So mga ka-farmers, ito yung lagi natin ginagawa ka-farmers kapag every morning ka-farmers before tayo pumasok sa ating trabaho ka-farmers. So kailangan nating gumising ng maaga kasi may nag-iintay sa atin. Yun. Ayan ka-farmers.
Tapos pag uwi naman ka-farmers, syempre pagod tayo ka-farmers. So ginagawa natin, binibisita natin yung ating mga alaga ka-farmers. Yan. So yan. Yun, kubos ka-farmers. Ayan po sila ka-farmers. So yun mga ka-farmers, we are done doing our first activity for this morning. And mga ka-farmers, ako po ay malugod po nagpapasalamat sa inyo mga ka-farmers sa walang sawa nyo pong pagsuporta ka-farmers. So sa laging panunood sa aking mga video ka-farmers. So mga ka-farmers, kung may mga suggestions kayo mga ka-farmers, comment and paki-comment lang down below mga ka-farmers at atin pong i-acknowledge ang inyong mga komento mga ka-farmers. So once again mga ka-farmers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and see you in our next video. Daghang salamat ka-farmers and bye-bye!